DTI nagsasagawa ng monitoring ng mga presyo ng bigas sa Romblon. Ang balitang niya mula kay Paul Jason Foss.
Nagsasagawa na ng monitoring ang Department of Trade and Industry Romblon sa mga tindahan ng bigas sa Odiongan Public Market. Ayon kay DTI Romblon Provincial Director Noel Flores. Sa ngayon kasi naglalaro pa rin sa 54 pesos hanggang 60 pesos kada kilo ang mga bigas sa papalengke. Nilinaw nito na sa ngayon ay price monitoring pa lamang ang pwede nilang gawin dahil batay umano sa Price Act ay trabaho ng Department of Agriculture ang mag-monitor sa mga agricultural products. Anya, mataas na gastos bago mapunta sa palengke ang mga bigas ang siyang nakadadagdag sa pagtataas ng presyo nito, kagaya ng trucking at iba pang kabahagi ng supply chain. Nakikipag-ugnayan na rin umano sila sa DA, CIDG at sa Local Price Coordinating Council para sa pagpapatupad ng EO 36 ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the go.